Hello mga idol, kakatapos lang namin magpagas.
Ito na lang ako.
Kasama ko si Jeric, si Moonstar at si Sunshine. Kaya yung naririnig yung parang humihingal-hingal, si Moonstar po yun. <laughs>
Go, go, ate.
<laughs> Papunta kami kay Idol. Maulan na araw.
Pinag-drive ako ni ate. Sa ngayon ang driver ko.
Ay, dapat tumingin ako dun. Ano?
Pwede po.
Kinakabahan ka, Jerry?
Hindi po.
<laughs>
Hindi si Lord. Hindi naman lagi si Lord.
Sige, pasok.
Ikaw pa kaya, ate?
Ha?
Ikaw pa kaya, eh. Tiwala ako sa'yo. Kahit saan mo ako dalhin. Gimmick na tayo.
Gimmick daw. Sige Jeric bukas. Nandito na kami sa Antipolo. Papanik na ng Valley Golf. Malapit na kami kay Idol. Bukod sa dadalawin ko siya, maglilinis din ako ng kanyang musileo.
Yan, malapit na tayo.
Na tayo eh.
Yun oh, ang ganda naman ng driver ko. Ayan, nandito na kami. Kapag-drive na ako.
Idol.
Ayan, papasok na kami ng Memorial po yan.
Valley of Sympathy.
Ah, Valley of Sympathy.
Yes.
Ayan, malapit na po kami kay Idol. Ayan na po yung daan.
Yes. Yes, we're here. Dan.
Ito na.
Yan.
Ayun oh. Ayun oh.
Umuulan.
Ayun na oh. Ayun naman si Leo.
Umuulan.
Papark na po kami.
Tayo magpa-park.
Kahit saan, te. Kung saan ka komportable. Yun oh. Galing na pala eh. Kaya na pala niya magpunta mag-isa eh.
Okay.
Okay.
Oo.
Ayun na kami. Hi, Idol. Yung pala <laughs> nadulas ako. Napunta ako sa baba, no? <laughs> Ito na kami, Idol.
Kami kay Idol. Yes.
Yan. Inano ko lang yung susian.
Yeah.
Yun.
Nandito na kami kay Idol. Yeah. Yes.
Hi, Idol.
I love you. I love you, mahal. Puro I love you, mahal. 3 times a day. <laughs> Saan natin ilaw? Yan. Tapos, syempre, yung ilaw ni Idol. Yan. Yes. <laughs> Tignan natin kung maganda itong nabili kong ano. Yan. Tapos,
Oh, mahaba pala.
<laughs> gusto. Haba nito. Ayan o. Ayan o. Haba.
Pwede pala yan sa sombrero.
Oo nga, ayan o. No, oh.
Ang haba.
Tapos gaganon mo.
Hindi kaya mabali yan.
Haba. Parang panungkit. <laughs>
<laughs>
Diba?
Malayo ang tingin, wala namang pumapansin. <laughs> Joke lang. Eto si Jeric, wala akong kaalam-alam na kinukuhanan niya pala ako ng video. <laughs> Sabi ko kasi kakain muna ako ng biskwit bago ako maglinis sa second floor, tsaka parang uhaw na uhaw ako. Siguro dahil sa pag-drive.
Ayaw. Start.
Parang hindi naman.
<laughs>
Para sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you. <laughs>